Isang lungsod na mas advanced pa raw kaysa sa teknolohiya ng kasalukuyan, isang sibilisasyon na biglang naglaho sa isang araw at isang gabi lang. Hanggang ngayon, wala pa ring makapagsabi kung totoo nga bang umiral ito. Ano nga ba ang Atlantis? At bakit hanggang ngayon patuloy pa rin itong hinahanap ng sangkatauhan? Ang kauna-unahang pagbanggit ng Atlantis ay mula sa Greek philosopher na si Plato, mahigit 2,000 taon na ang nakalipas. Sa kanyang mga akdang Timaeus at Critias, ikinuwento niya ang isang makapangyarihang kaharian sa labas ng Pillars of Hercules, o ang kilala natin ngayon bilang Strait of Gibraltar. Ayon kay Plato, ang Atlantis ay may masaganang lupa, kahanga-hangang arkitektura, at teknolohiyang hindi matutumbasan ng alinmang sibilisasyon sa kanyang panahon. May mga palasyo na yari sa ginto, templo ng mga Diyos, at sistema ng irigasyon na nagpapakita ng advanced engineering. Ngunit dumating ang oras ng kaparusahan. Ayon sa kanya, dahil sa pag-abuso ng mga taga-Atlantis sa kanilang kapangyarihan at kayamanan, pinarusahan sila ng mga Diyos. Isang araw, dumating ang matinding lindol at pagbaha, at sa loob ng isang gabi, tuluyang lumubog ang Atlantis sa kailaliman ng dagat. Marami ang naniniwala na ang Atlantis ay kathang-isip lamang ni Plato, isang alegorya o babala tungkol sa kasakiman ng tao. Ngunit meron ding mga naniniwalang batay ito sa isang tunay na sibilisasyon na tuluyang nawala sa kasaysayan. Kung totoo ngang umiral ang Atlantis, nasaan ito ngayon? Sa paglipas ng maraming siglo, iba't ibang lokasyon ang iniuugnay ng mga eksperto at teorista sa nawawalang lungsod ng Atlantis. Bawat isa ay may kani-kaniyang ebidensya, kasaysayan, at misteryo. Una ang Atlantic Ocean. Ito ang pinakaklasikong lokasyon batay sa sinabi ni Plato na ang Atlantis ay nasa lampas ng Pillars of Hercules. Ang tinutukoy ngayon ay ang Strait of Gibraltar. Ang teorya ay nagsasabing maaring nasa ilalim ng Atlantic Ocean ang mga guho ng lungsod. May mga sonar scans na umano'y nakakita ng mga hugis parihabang estruktura sa ilalim ng dagat malapit sa Azores Islands. Ngunit wala pang konkretong ebidensya. Sinasabi ng ilan na kung totoo man, maaaring nasira na ang mga guhong ito sa paglipas ng libu-libong taon. Ang pangalawa naman ay ang isla ng Santorini, Greece, dati itong tinatawag na Thera. Isa sa mga pinakapinagpipitagang teorya ay ang connection ng Atlantis sa Santorini. Noong 1600 BCE, isang napakalakas na pagsabog ng bulkan ang sumira sa malaking bahagi ng isla at sa kalapit nitong kabihasnan ng Minoan. Ang lungsod ng Akrotiri, na nahukay ng mga arkeologo, ay may advanced plumbing system, multi-story buildings, at wall paintings katulad ng inilarawan ni Plato. Pinaniniwalaang ang biglaang pagkasira ng Minoan civilization ay maaaring nagsilbing inspirasyon para sa kwento ng Atlantis. Ang ikatlo naman ay ang Cadiz, Spain.
May mga naniniwala na ang baybayin ng Andalusia, malapit sa Cadiz, ay dating kinaroroonan ng Atlantis. Ayon sa ilang satellite images, may nakitang mga hugis pabilog na pattern sa marshlands ng Doñana National Park. May mga expedition na naghahanap ng archaeological evidence dito, at may natagpuang mga sinaunang pottery at estruktura, pero wala pa ring matibay na patunay na ito nga ang Atlantis. Ang ikaapat ay ang Sahara Desert, Eye of the Sahara, Richat Structure. Ang teorya na ito ay naging popular nitong mga nakaraang taon. Ang Eye of the Sahara sa Mauritania ay may malalaking concentric circles na kahawig ng description ng Atlantis sa mga sulat ni Plato. Bagamat nasa gitna ito ng disyerto, may ebidensyang nagpapakitang ito'y dating may tubig. May mga geological formations na nagpapatunay na may sinaunang ilog, lawa, at posibleng karagatan dito noon. Dagdag pa rito, ang laki ng lugar ay halos akma sa sukat ng Atlantis na binanggit ni Plato, isang napakalawak na pabilog na lungsod, ngunit walang konkretong ebidensya ng advanced na sibilisasyon sa mismong lugar. Ang ikalima naman ay ang Antarctica. Isa sa mga pinaka-wild pero intriguing na teorya na ang Atlantis ay nasa ilalim ng yelo ng Antarctica. Ayon sa ilang researchers, ang crust displacement theory raw ay maaaring nagpalit ng posisyon ng mga continent at ang dati tropical na Atlantis ay ngayon ay nasa ilalim na ng yelo. May mga satellite image raw na nagpapakita ng tila kakaibang mga geometric pattern sa yelo, pero wala pa ring matibay na archaeological backing. Ang ika-anim ay ang Caribbean, Cuba at Bahamas. Sa ilalim ng dagat malapit sa Cuba, may mga nakitang underwater structures na tila kahawig ng mga sinaunang lungsod. Noong 2001, may underwater sonar images na nagpapakita ng tila pyramid-like formations sa ilalim ng dagat sa pagitan ng Cuba at Yucatan Peninsula. Pero hindi pa rin malinaw kung natural formations lang ito o gawa ng tao. Kung sakaling totoo man ito, maaaring may bahagi ng sinaunang sibilisasyon ang nalunod dito at maaaring konektado sa Atlantis. At ang panghuli ay ang Indonesia. May ilang Southeast Asian theorists na nagsasabing maaaring nasa rehiyon ng Indonesia ang Atlantis. Ayon sa kanila, ang kabihasnang Lemuria o Sunda Shelf ay dating sibilisasyon na lumubog dahil sa pagtaas ng tubig dagat matapos ang huling Ice Age. Marami raw sinaunang artifact at ebidensya ng advanced civilization sa rehiyon bago pa man ito nalubog sa baha. Habang wala pa ring tiyak na lokasyon ng Atlantis, ang bawat teorya ay nagsisilbing piraso ng isang mas malawak na puzzle. Isang puzzle na, hanggang ngayon, pilit pa ring binubuo ng sangkatauhan.
Ang pinakakilalang modernong teorya ay nagsasabing maaring ang Atlantis ay isang naunang sibilisasyon na nasalanta ng kalikasan, isang napakalaking tsunami, lindol, o pagsabog ng bulkan ang maaaring naging dahilan ng pagkawala nito. Pero ang mas nakakakilabot na tanong ay ito. Kung ang Atlantis nga ay mas advanced kaysa sa atin ngayon, ibig bang sabihin ay may teknolohiyang nawala na at di na muling natagpuan? May mga naniniwala rin na ang Atlantis ay may koneksyon sa mga nilalang mula sa ibang planeta. Ayon sa mga ancient astronaut theorists, ang advanced na kaalaman ng mga taga-Atlantis ay hindi raw galing sa tao, kundi sa mga nilalang mula sa kalawakan. Ang mga pyramid, crystal na enerhiya, at telepathic communication, lahat ito raw ay bahagi ng nawalang kaalaman ng Atlantis. Ngunit hanggang ngayon, wala pa rin konkretong ebidensya. Lahat ay haka-haka at misteryo. Maaring kathang-isip lang ang Atlantis. Maaring totoo ito ngunit nabura na ng panahon. Ngunit ang mas mahalagang tanong, hindi ba't mahalagang paalala ang Atlantis na gaano man tayo ka-advance, kapag nagkulang tayo sa kabutihan, kayang burahin ng kalikasan ang lahat? Habang wala pa ring tiyak na lokasyon ng Atlantis, ang bawat teorya ay nagsisilbing piraso ng isang mas malawak na puzzle. Isang puzzle na hanggang ngayon, pilit pa ring binubuo ng sangkatauhan. Pero kung ako ang tatanungin, naniniwala ba ako sa Atlantis? Bilang tagapagsalaysay ng mga kwento't kasaysayan, isa lang ang masasabi ko, hindi lahat ng nawawala ay kathang-isip. Minsan, ang katotohanan ay tinatabunan lang ng panahon, ng lupa, at ng tubig, naghihintay lang na muling madiskubre. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell para sa mas marami pang kwentong kagaya nito.